Hello guys, ihaw po tayo ng manok. Uh, bale, ang ginawa ko dito, ito yung may halong uh, uh, curry, uh, curry. Tapos yung isa, yung nakasalang na, yan yung uh, original na panlasa lang, panlasang Pinoy. Di ba? Mano lang ako kasi sobrang init sa labas. Hmm? Ah guys, baliktarin natin ha. Labas tayo guys, baliktarin natin. Napakainit. Diba? Sarap. Mm. Yum, yum, yum. Yo, yung misis ko nag-aapura oh. Nag-aapura na. Sa kanya ba daw yan? Eh, sa kanya yan eh. Yung panlasang Pinoy lang. Yan, baliktarin natin uli. Yummy, yummy.
Sili, toyo na may sili. Oh my God, lalaglag pa eh. Sabi na ako, bala ka dyan. Hindi mo sinabayin sa'yo, kakain na ake.
Mauna ka na.
Parang hilaw pa yung loob.
To.
Hmm. Hilaw pa yung loob.
Ayan guys, yan yung akin na may halong kare. Tingnan na natin kung <clears throat> nakuha ba talaga yung panlasa.
Sarado yung pintuan ha, pasok na lang ako.
Ay, awin na natin.
Balik ta rin uli. Tapos salang natin yung sa akin. Tatlo lang muna. Si ilang kadi yata magkasya yung ano. Ay, try nga natin. Baka magkasya eh. Guys, antayin natin maluto. Ang uso guys. Medyo hilaw pa siya ng konti.
Wow. <coughs> Ito. Ito mga kapatid, luto na to. Luto na yung kay misis. Yeah. Ibigay ko muna to. Di pa luto yung ano natin. Uh, ihaw, so prepare muna tayo ng kilawin. Snapper yan eh. Be!
Tsaka lime. May basag na pala. Be!
Mainit! Mainit ngayon. Summer dito.
Hmm. Daming langaw.
Mainit nga! Mainit dito summer ngayon. Tanghali dito. Alas dos. Alas dos dito na ng two twenty-seven. Ngayon lang yan, ngayon lang yan dyan nagbabad kasi malamig nakaraan, di ba? Winter. Ngayon summer eh. Init, sakit sa ulo eh. Aray ko. Yung post ko, matagal ko nang nabili yun. Ngayon wala akong pambili. Ngayon ko lang na-load, na-upload. Yung binili ko, matagal na yun. Two weeks na yun nakalipas, three weeks. Naka-discount yun kasi.
Oo nga. Tagal na yan. Ano, two weeks na yan nabili ko. Two weeks, three weeks. Nakasale kasi yan. Pera ko rin.
Tapos si ano, si, si J J sabi, pakisabi kay Ninang Lulpa, hinahanap niya dito.
Oo, siya mag-alala. Wala pa naman eh. Same, ano na ba? twenty-five na ba? Talaga lang i- ang ano ha?
Tapos, tapos sabi rin ni, sabi rin ni Marjorie, kasi nandun lahat sa labasan nung lumabas kami ni A J. Sabi ni Marjorie, "Nanay, paano naman si Chusay? Ikaw na lang ang ninang."
<laughs> So next week, padala ako ng pampaano na paibigay sa kanya. Asan yung sausawan ko, be? Kakain na ako. Tagal-tagal mo. Wala pa kayo ng maintenance ko. Wala ko almusal. Kaya may bibigay ko kay ano? Kay Duday.
Sino Duday?
Kay, anak ni J J?
Anak ni J J.
five hundred, pwede na.
Pwede na yun, ah.
Anak ni T J J?
Oo.
Sino be?
Sa anak ni J J! Si ina anak ko.
Ninang ka ba nun?
Oo, tapos kay Deborah five hundred na.
Oo.
Kay Patoy one hundred.
Tagli limang libo sila.
Wala pa.
Ano, wala kang pera dyan eh. Kakabili na.
Pwede ba? Ako, walang balita, be. Di ba tinatanong? Tinatanong ko, natanggap na raw niya.
Sino? Si B.
Maliit lang daw, sabi ko.
Sino?
Uy, ang thirteen month, isang buwan, isang libo. Si Migo. I thirteen months niya walang balita.
<laughs> Nakaano sa chick.
Tapos isang araw, isang gabi, hindi umuwi eh.
Ha?
Kumain na ata ito eh.
Oh, mekos-mekos na.
Meron na yun, ma.
Tapos ngayon, ito na naman ngayon, ah, umalis kagabi, biglang may tumawag. Tapos ligo, umalis. Hanggang ngayon, wala pa.
Alam na this. <laughs>
Kinukulit ko, sabi ko, paano naman yung cellphone ko? Nagharang na dahil sa kakaba, kakahagis sa anak mo. Ayaw ko na yan, kaya akin na yan, tinanggap mo pa ako.
May sausawan niya, may sili. Gutom na talaga ako. Wala ko almusal. Ano ba tong chef ko? Ano ba tong chef ko? Tagal-tagal kumilos. Guys, yung chef ko, yung sausawan ko, di pa ginagawa.
Yeah, kilawin.
Wala. Wala akong almusal da.
Hmm?
Oh guys, kain tayo.
Twenty.
Nakita niya kasi si E J naliligo, ma.
Mm.
Uy!
Nauna na si Missus kumain.
Malamig pa.
Thank you, Daddy!
Ginoo, wala ka pang kain.
Daddy!
Uy, E J, ikaw wala ka rin kain.
Incorrect password.
Daddy, look! It didn't work! It didn't work!
Hmm.
What? It didn't work.
Baka nagbigay yung kay Pat din, ma. Kasi hingian ni Pat yun.
La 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 la.
Pero, pero dapat wag niya hingian kasi tag-isa sila eh.
Sigurado yun. Ha? Ano?
Dapat din niya hingian si Miko kasi tag-isa sila ni Agata.
Yun na nga eh. Yun na nga ang ano ko. Sa suggestion ko sa kanya. Sabi ko, dapat huwag ka lang magbigay doon kasi tag-isa naman kayo.
Mm-mm.
Tapos, ang sagot niya sabi, kailangan din niya ako tayo ma. Kailangan malaman niya na nagbibigay ako.
Sa bagay.
Kaya hindi na ako nangungulit. Hinahayaan ko ng total.
Siya patay maiwasan Jay.
Thank you, Mom! Daddy!
Active naman ang bayad sa mga bills. Ang lalaki nga ng mga bills lagi. Ito yung binayaran niya nung So, four thousand one hundred lahat, tubig ilaw eh.
Kain tayo, kain.
Hindi, yung bayad ni Vic tsaka ng bayad sa kabila, ibigay mo sa kanya.
O, binibigay ko nga.
Hmm.
Yung tubig sa kabila ng pagbayad. Binigay ko sa kanya.
Pati yung bayad ni Vic. Ba't si Vic din yung binibi, nire-ready ng tubig?
Hindi pa nagbayad si Vic ng tubig na yun eh. Itong buwan na, itong nakaraang buwan, wala pa. Hindi pa nagbayad.
Ang init, sobra.
Init nga eh. Kanina lalo sa sakyan. Nagpasalamat si E J.
Ang pasalamat na kabataan sa kanya.
Kanina. Si Emerson tumupad. Ako lang sa sasakyan. Init na init ako. Ang init.
Ano ba, di? Huwag ka maligo maaga pa. Ano ba? Oh. Ano ka na dyan? Hindi ka ito eh. Ah. Ano mo na ng ulo ko? Kainit pa. Ano pa?
Mami.
Kabila, dali.
Isda pala yan.
Kabilaan yung sinilas mo ah. Ano, pasok na. Hindi ka na bumalik muna.
Yung awardee pa lang nila E J. Lahat ng magical mathematician magkakasama, iba't ibang year.
Mm-mm.
Hindi lang sa school ni E J.
Hindi lang sa room niya, iba't ibang section nga eh. Iba't ibang year. Basta yun ang award, Magical Mathematician. Iba't ibang year, iba't ibang section. Tinawag sila.
Ibig sabihin yun sa
Buong ano, Ranoy.
Hindi na rin.
Buong year Ranoy. Hindi estudyante.
sa bawat seksyon, sila lang yung nakakuha. Lahat.
Ba, ba, tsaka bawat year.
Mm. Pinagsama-sama na.
Mm-mm.
Para isang tawagan.
Mm-mm.
Wala.
Next year, magawa ko ng candy garland.
Ano? May ano?
Kita mo si Graceton.
Di ako, pagdating ko dito, mga.
Mm.
Inaasaan ko lagi ng trabahan.
May dugo pa.
Sipin mo na lang, may regla. Ha? Nasa Mumbai? Amoy Bombay?
Si Mark, si Mark tambak ang labahan.
Hmm.
Kada yan uwi.
Andiyan dyan?
Kada pag-uwi, day off, linggo, maghapon naglaba.
Grabe. Grabe naman si Vic.
Diba? Ang galing. Ang galing, diba?
Grabe naman siya, pagod na yun.
Sabi ko, alam mo, sabi ko, alam mo mga abusado ka.
Hmm.
Bakit?
Ayan, oh, daming nilaban, oh, mga kumot.
Manual, mano-mano?
Baka yung kambal.
Mano-mano?
Oo, oo, oo.
Si Mark, pinaglalaban ni Vic galing sa...
Napay si kambal gabi-gabi umiihi sa higaan.
Ang tatanda na naman ngayon. Okay lang kung washing eh.
Oo, umiihi. Yung isang kambal.
Okay lang kung washing eh.
Yung isang kambal para ihi.
Pag washing okay lang, at least ano lang. Eh yan, mano-mano. Grabe naman si Vic. Sila naglalaba sa C R.
C R. Yan, daming sinampay, oh.
Pagod yung tao. Di ba ano yan?
Maagang-maaga pa nagbubukas.
Ano ba trabaho niya sa ano?
Eh, yung maintenance sa tulong-tulong, kung mga laborer sa lancha, di ba, nagbaradero, kaya walang dala-dala na isda. Dati lagi may isda, dahil ngayon wala na. Kasi hindi nga nakabiyahe.
Oo, kasi.
Pinapapasok lang sila araw-araw, yung kumbaga taga-tuktok Kalawang, taga ano, yung mga tauhan ng lancha, pumapasok araw-araw.
Hmm.
Pag linggo day off. Lunes, oh, sa January pa sila biyahe.
Hmm.
Laot.
Hello.
Diba? Abusado si Vic, diba? Sabi ko, alam mo ikaw, hindi tama yung ginagawa ko.
Ba't di ka siya naglalaba? Buti kung washing yan. Mm, lagi yan. Wala man lang pahinga kada linggo.
Wala. Naglalaba. Imbis na magtagay-tagay. Wala.
Kasi pag di siya maglaba, wala siyang ano. <laughs>
Di rin dapat
Wala siyang yor-yor.
Mm.
dapat maano siya tibik.
Yun ang suhol eh.
Oo.
Hindi yung pwedeng gano'n. Si, si Ate Vic nasa bahay lang naman eh.
Mm, wala naman trabaho.
Wala namang ginagawa eh.
Hindi. Hindi nag-a-apply-apply.
Fight na. Huwag niyang, huwag, huwag ipunin yung labahin.
Oo. Dapat din niya iniipon yung labahan, ma.
Araw-araw naman andyan.
Kaya nga, araw-araw naman siya nandyan. Sana unti-untiin niya. Para maglaba man lang si Mark, konti lang, di ba?
Mm.
Eh, abusado nga eh.
Kahit maglaba yung asawa niya, at least konti lang, hindi tambak. Kung ano lang yung natira niya.
Abusado.
Araw-araw siya maglaba, paunti-unti.
Hmm, kahit mga ilang peraso.
Mm. Dumating man si Mark, kunti na labahin. Ha?
Di ka naman kita mukha mo dyan?
Hindi.
Hindi. Putol. Tig lang.
Yan.
Kanya-kanya kayong vlogger ni A J, ah. Ay, nanonood yun, no?
Si, lagi pa siya nagdadagdag ng tubig.
Pinatay niya na ako nga nag-ano, nagdagdag sana, ayaw niya eh. Gusto niya mababa lang. Init! Ang ulo ko. Panghapon na ako. Pag si Renmi wala na dyan. twenty twenty-six, tapos na si Renmi dyan eh. Last niya na ngayong ne- next year, twenty twenty-five. Re-request ko na pang alas diyes ako hanggang umaga alas sais, no?
Mm.
Alas diyes pasok, uwi alas sais. Umaga.
Mahirap to sa panggabi. Papagod daw ng gusto. Lilinis ang bonggang-bongga. Tamad kasi mga puti eh. Mga yung Puli- Pilipina doon na isa napagod. Pagod daw siya. Gabi. Kaso sa gabi libre pag ano, burger. Si Binbin bumili ng ano, bumibili ng pagkain.
Dalawang beses na mga namalengke. Siya talaga ang namamalengke ha. Siya talaga. Una yung ano, yung isdang maya-maya, sinabaw. Sinabaw ko. Iniluto ko sa miso.
Wow, sarap.
Tapos yung, yung isang araw, tilapia. Tapos, alam mo, bumili dalawang kilong bigas.
Mm.
Dalawang kilo lang.
Nag-beach sila. Mag-beach tayo next week ha. Ang dami naligo oh.
Ah.
Ah!
Ayoko na kasi.
Thank you guys.
Ano yan?
Salamat.
Ah, magkano? Anong